Magandang umaga po mga kakapwa. Nandito po tayo ngayon patungo sa tahanan ng ating mga alaga. Tayo po ay magpapakain at maglilinis. Tara po tayo sa ating tulay. Oh, hello! Hello! Hi, Tiger! Oh. Morning! Oh, ang paligid. Ang kabukiran. Ayan po ang sikat ng araw. Piolo! Oh, ayun, oh, katatahimik. Ah! Tahimik naman. Oh, wow! Ang ating mag-iina, oh. Iisa ang tingin kung saan. Oh, hello! Hello! Ito po, may bisita po tayo. Oh, tinitingnan po niya ang ating mga alaga. Siya po si Renzo. Oh, Renzo! Tinitingnan mo ba ang ating mga alaga? Halika, dali, oh.
Tignan mo na yung pusa.
Tingnan natin mga alagang natin. Oh, wag lalapitan. Oh, ayan po, oh. Binisita po niya ang ating mga alaga dito sa bukid. Oh, wow!
Huwag hahawakan ha.
Oh. Ayun, oh, wow!
Wow. Ang dami.
Oh, di ba? Napawaw siya. Oh, wow talaga!
Cute! Sabi niya. Cute!
Angel!
Cute!
Si Angel yan.
Ah, bakit nagkakaroon na naman yata?
Nakipagharutan. Eh, Angel daw, Angel, oh. Eto sa two angels!
Ata, ano to? Ano pangalan?
Uy, Angel!
Angel!
<laughs> Oh, binibisita po niya ang ating mga alaga dito. Talaga naman, pati mga bata. Nahanap-hanap ang mga pusa. Ah? Cute!
Bata!
Ang cute, kama. Ayan eh.
Yeah.
Ayan, nilalaro niya, oh. Angel! Oh. <laughs> Uwi na po si Renzo, ang ating bisita ngayong araw na ito.
Bye ka, bye-bye! Bye-bye! Bye-bye ka, bye-bye ka, bilis! Bye-bye!
Babay ka na. Babay ka na kila sa mga alaga natin. Dali.
Ay, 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 bye-bye ka, bye-bye!
Oh, bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye. Oh, uwi na po siya.
Wala.
Mamaya ko na lang po pakakawalan ng ating mga alaga.
Ta.
Ayan po, linis na po sila. Oh, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye sa inyo.
Bye! Pahinga na kayo muna.